Lumutang ngayon ang posibilidad na manghimasok ang bansang Estados Unidos sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sa ikalawang pandinig ng Senate Committee on Foreign Relations, inilatag ni Senadora Imee Marcos ang di umano ay isang executive order ni U S President Donald Trump na nagbibigay proteksyon laban sa I C C para sa mga lider ng alyadong bansa tulad ng Pilipinas.
Eh gusto ko sanang tanungin ulit sa ating executive kung ang um, uh, dating Pangulong Duterte ay nasa ilalim ng protected person under the executive order issued by the U S President Trump, which imposed sanctions on the International Criminal Court. Kasi si Presidente Trump, hindi niya gusto yung I C C, di ba? Hindi nga nakilahok ang Amerika dyan. Under Section eight D two of the E O, any foreign person who's a citizen or ally of the U S that has not consented to I C C jurisdiction, o parang Pilipinas, over that person or state party is a protected person sa ilalim nung kay, uh, Presidente Trump. So ang Pilipinas hindi na state party. At yung executive, sinasabi naman na hindi talaga I C C ang may jurisdiction sa atin. Kaya gusto ko sana tanungin, si Presidente Duterte ba ay, uh, isa sa protected person sa ilalim ng executive order ni Presidente Trump? Non-NATO ally na former or current official. So gusto ko malaman kung si P R R D nga ay protected person sa ilalim ng executive order, eh sino ang mako-cover sa asset freeze under Section one ng executive order ni Presidente Trump? Pwede bang parusahan ang mga sumapi sa pag-aresto katulad ni General Torre? Eh, anong mangyayari kina Garma at kina Leonardo? Kasi ang pagkaalam natin, yung iba sa kanila at yung pamilya nila ay nasa Amerika na. Sakop ba sila nung, uh, executive order ni Presidente Trump? So yan ang mga katanungan natin.
Lumalabas ng pangunahing tanong ni Senadora Imee, kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos, kung si Duterte ba ay maituturing na protected person ng U S laban sa I C C. Antabayanan kung tutugon ba ang pamahalaan ng bansang Amerika sa tanong na ito ni Senadora Imee Marcos.